Magandang gabi po mga idol. Welcome back po sa pumuli sa short video po natin. Para po sa video natin ngayon mga idol ay pag-uusapan po natin yung ating uh, switch mga idol. At naway bigyan nyo po ulit ako ng uh, kaunting minuto para po maibahagi po sa inyo kung paano po natin malalaman kung ang switch natin ay single switch, three-way switch, o ang tinatawag natin na four-way switch mga idol. Base lamang po sa mga indicators na nakalagay sa mga likod nila. So atin pong pag-uusapan yan dito mga idol. Kung gusto pong malaman, panoorin nyo lang po ang ating video mga idol. At pwedeng pwede nyo rin pong i-share ang ating video para pa makatulong po tayo sa iba mga idol. Marami pong salamat. Ayun mga idol, may mga iba't ibang technique naman o paraan kung paano natin matukoy itong mga switch natin. Kung S one nga ba, uh, three-way nga ba, or four-way mga idol. Pero through visual lamang, uh, gagamit ang inyong mga mata mga idol, ay malalaman na natin dito kung saan yung S one, saan yung S, uh, three-way, saan yung uh, four-way. So babanggitin natin dito at ituturo natin kung paano natin tukuyin mga idol. So ngayon meron po tayo ditong uh, uh, illustration na naman mga idol, no? Uh, ituturo natin dito kung paano natin tukuyin kung saan dito yung S one, saan dito yung three-way, at saan dito yung four-way mga idol. At dito po kasi sa ating uh, <clears throat> mga switches, dito sa likod nila mayroon tayong mga apat na butas. Yun po yung tinatawag natin na terminals mga idol, no? Uh, laging apat na butas yan mga idol, ano? So paano natin matukoy kung S one ang ating switch mga idol? So ganito lang po yan. Mayroon po kasing indicators dito sa likod niya mga idol, or mga signs, no? Ah, uh, ito, yung apat nating terminal mga idol. Usually ang nakalagay dito kapag S one mga idol, lagi niyong tatandaan, S one po, no? Single switch or single switch mga idol. Ayan. No? Ito kasi ginagamit natin sa mga uh, planning, ano, electrical planning. S one means single switch, no? So ngayon, sa likod po niya, ito yung apat na butas, yung mga terminal. Ngayon, mayroon naka-indicate dito ulit mga idol. Ayan, kung ma makikita nyo dyan mga idol, ayan oh. Ayan. So pinalaki lang natin dito. Yun po yon. So ito yung mga terminal mga idol. Sa loob po niyan, kasi sa loob ng switch na yan, mayroon itong mga uh, conductor, ano? Uh, usually kwan yan, copper, no? Tanso. So usually kaya natawag na single switch, no? Single pole, single throw lang siya, no? Single pole, single throw. Tinatawag din po siyang S P S T. Single pole, single uh, throw. Ayan mga idol. So yan po, no? At may makikita rin po kayong uh, kwan dyan mga idol, no? Uh, letter M na maliit. So ibig sabihin, uh, ibig sabihin yan, mechanical. Mechanically operated po siya, no? Mechanically operated ang ating switch, no mga idol. Ayan, oh.
Ayan, mechanically operated. Yung M dyan, huwag kayo po kayo malilito dyan mga idol. So, at meron din tayo dito ang mga strip gauge, no, na nakalagay. Uh, usually twelve millimeter po yan. So, ito po yung indication na ganyan lang po kahaba yung babalatan natin, splice natin sa ating wire na pinapasok dito mga idol. Then usually, ang dalawang terminal na ito ay magkakonekta. Ayan. Ayan, magkakonekta po yan. Dito naman sa kabila, magkakonekta rin po yan. Kasi pag nag, nag-on po tayo, mga idol, naka-on, ito po ay nakadikit. Ayan. Yan, naka-off po yan. Normally, close. Ayan, mga idol. So, yan po. Paano natin matukoy yung uh, single switch, mga idol? Ayan. So, dito naman po tayo sa may isang switch, mga idol, kung paano natin matutukoy yung ating switch, kung four-way nga ba or three-way. So, pag uh, three-way, mga idol, ayan, three-way. Tinatawag natin three-way. Ayan. So, meron din nakalagay sa likod nito, mga idol. Ito po, pinalaki natin. Usually, ito yung terminal na connected, yan, oh. Yan, connected po yan. Hanggang dito, no? So, usually, ang common natin, saan natin nilalagay yung line, no? Uh, line dito ay ito. Pwede dito sa dalawa, mga idol. Yung terminal na itong dalawa. zero o ito. Pwede natin uh, ilagay dyan yung line natin. Uh, usually, yung neutral, ipapunta na ng kanyan receptacle, mga idol. So, yan. Uh, itong isa, normally, close po yan. Pag uh, uh, pinitik natin sa kabila, usually, lumilipat lang po yung ating linya eh. Ayan. Ito, at ito naman na yung normally open, no? Pag po ganon. Next, pag pinitik naman natin ulit, ito naman ang nagiging normally close at ito naman yung nagiging normally open, no? Mga idol. Ito po sa one three, ito po yung mga traveler, ano? Traveler yan. So, pag uh, gumamit tayo ng three-way, da, uh, usually dalawang three-way ang gagamitin natin sa isang uh, bulb, ano? Para mag-control sa isang bulb. Yan po mga idol, no? Traveler po yan, dalawa. Traveler. Yan. Yon, ito ang ating three-way mga idol. Sa next video po natin, tuturo po natin kung paano mag-test ng mga switch gamit ang ating uh, digital multitester, ano? Yan, dako naman tayo dahil isa na lang na, isa na lang yung natira natin. Uh, ito po yung ating four-way naman mga idol. Ito po yung nakalagay sa likod niya. Apat din po na terminal, kagaya po dito. Apat din po. Huwag po kayo malilito dyan mga idol. No, apat din po itong four-way natin. Ang nakalagay naman po, pinalaki lang natin. Ayan. So yan, ito po, no? Usually, ang may nakikita kayong number dyan, one, three, four, two, mga idol, pag four-way yung ating switch. Ayan. one, three, four, two. zero, one, three sa three-way. Ito naman, usually lang, walang nakalagay dyan, ano? Blank lang yan. Mga terminal lang na apat ang makikita nyo dyan sa S one. Sa three-way, zero, one, three. Sa four-way, one, three, four, two, mga idol. Ayan.
So, ayan po. Normally, open pag itong dalawang terminal, no? Normally, uh, open talaga yung dalawang side, no? Tsaka lang po lilipat yan mga idol kapag, uh, ayan. Ayan po, no? Normally talaga nakaganyan yung ating four-way. Ayun mga idol, eh. Ito lang po yung makikita natin, ano? Na indicators uh, pag four-way. Ito naman po yung ating three-way. Ito naman po yung S one or single switch or S P S T. No, mga idol. So sana po ay nakapagbahagi po ulit tayo ng kaunting uh, uh, kaalaman na naman po sa ating mga switches sa electrical mga idol. Maraming maraming salamat. At kung umabot ka man po sa minuto na ito mga idol, maraming salamat. God bless at all good tayong lahat.